Ayo! Parcel! Ayo! Ay, tao diri.
Ayuha lang na may tao dara sa sulod.
Ayo! Ayo!
Nanghay-hay pa man to gay na. Narat
Parcel! Ayo!
Kusgi kusgi lang dong, basi natulog to ba?
Ayo!
Kusgi mo tingog, basi nagtanaw tong T V. Madunggan.
Ayo!
Ayun ka ana madunggan.
Ayo!
Kana, kusgi pa, kusgi pa.
Ayo!
Kana, kana, sige pa. Kusgi pa gamay.
Naitao diri!
Kay murag na ka.
Palihog ko claim sa inyong parcel! Ma!
Kung di, di yung mamin, tuktukan na lang.
Gawas nila!
Ipatuktok na lang sa iyahan, araman dira as asin.
Maloy ka ba? Gawas nila!
Ano dito ka dong?
Ma!
Kusgi pa.
Ma!
Tuktukan na lang na dong.
Ma'am, kabalo ko na ka nila likod sa sira, ma'am! Ayaw hula ta, ma'am, na mahinaikan ko!
Ituklod ang sira dong.
Di, gini mo aprihon, ma'am, ha? Ka. Ma'am!
Ituklod ang sira. Pangut.
Ma'am!
Nana.